Libreng WiFi sa lugar nyo, paano nga ba makikita? So ganito lang, stay tuned and watch the full video. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So for today's video is may share po ako sa inyo kung paano nga ba makita yung mga libreng WiFi sa lugar natin kung mayroon man, di ba? So di po siya mahirap gawin, napakabilis lang po and um, kunting oras lang po ang kailangan ko para matutunan niyo po kung paano gawin to. So unang-una po sa lahat is open po natin ang Play Store natin. So clear ko na lang muna to, okay? Play Store tayo, okay? Katapos sa Play Store is type nyo lang po dito WiFi Map. Okay, WiFi Map. Ayan, search nyo lang po yan, WiFi Map na yan. Tapos lalabas po ito kagad. Okay, click mo yan. Tapos kung makita nyo po, um, yung application is meron siyang one hundred million plus downloads. So ibig sabihin is marami nang gumagamit and talaga namang napaka-legit tong application na to. Meron po siyang four point two rating and two million uh, reviews po lahat halos ng review dito. And um, mandatory po dito is positive lahat ng feedbacks nila. Okay? So kung makita mo sa mga comment, halos five stars lahat and four point two ang ratings. So dito is, ang gagawin mo lang syempre is install mo tong application. Ngayon kapag na-install mo na yung application na to, ang simple lang ang gagawin mo. So open lang natin syempre. Ayan. So oo nga pala, disclaimer lang, um, bago mo siya ma-open, need mo lang dito ng kahit kunting data lang para lang pang-access sa ma sa lugar niyo if meron free internet or wala. Okay? So continue mo lang yan. Um, pumunta ka muna sa home. Okay? So pwede mo siyang i-premium kung gugustuhin mo lang. Pero kung ayaw mo naman, okay lang naman, walang problema. Airdrop, okay, back mo lang yan. Okay. So dito kung makikita mo, um, may mga comment pa dito, okay? So pipili-pili ka na lang dyan kung anong gusto mong basahin ng mga comments. So pero tayo, direct tayo sa agad kung paano makita yung mga free wifi na sinasabi nila na pwede mo siyang makakonect if, if ever na meron sa lugar nyo. So pwede ka mag-premium kung may pera ka naman kasi mas maganda ang premium nito. Um, click mo lang yung premium. Ito kasi yung mga features ng premium. So kung makita mo unlimited finder, so pwede mo siya, pwede ka makita ng unli, unli kahit saan kang lugar makakita ka ng unli uh, wifi if meron man. Tapos instant wifi connect din siya. So ibig sabihin niyan, automatic connected ka na agad sa wifi na yun if ever na may free wifi sa lugar nyo. Okay, so bago tayo punta sa exciting part mga idol, pap, uh, explain ko muna yung WiFi Map Premium na to, okay? So offline map, so pwede mo i-download yung mga mapa dyan sa lugar nyo if kunwari may data ka dyan, tapos try mo i-download yung buong mapa nyo or mapa ng lugar nyo. Pagkatapos siya na pong bahala doon magsisave ng mga free wifi doon, okay? Tapos siyempre ads free, walang mga ads, ganun. And travel eSIM four G L T E. So Maganda yung mga uh, binibigay ng freemium dito kasi merong WiFi, WiFi map premium, meron siya Unli Finder, Instant WiFi Connect, Offline WiFi Maps, Ads Free, and Travel eSIM. So meron siyang uh, price na five hundred fifty-nine lang yearly na yun mga idol, per year. So murang-mura lang. Kapag nagustuhan nyo itong application na to, pwede kayo mag-freemium um, para makuha nyo lahat ng features na to. Kasi napakaganda ng mga features niyan. Kasi yung application is legit din talaga. Okay, close na natin yan. Punta na tayo sa kung paano makakonect sa free wifi sa lugar nyo. Click mo itong parang flag sa baba. Ito yung parang mapa na to. Ayan, sa baba. Click mo yan. Ayan, kung makita mo ulit, ito yung lugar. Okay? So, ito yung kumbaga lugar ng lugar nyo. Example lang ha, ito yung lugar nyo. Ngayon, hahanapin niya yung mga wifi dyan na available. So, kung makita mo Lord, sa akin is meron pong uh, one wifi found. So, click natin one wifi found na yan. So, maglo-loading siya. Dito po kailangan talaga ng kunting data lang naman. Kahit kunting-kunting data lang para mag-load lang yung mga free wifi dito na pwede mo puntahan at pwede mo pag-connectan. Okay? Click mo to. Okay? Yan. Pagkatapos, kung makita mo is ito siya. two point one meters ang layo niya. Okay? Oops. May kunting ads. So, yung ads, balik-balik nyo na lang. Ganun. So, ito po yung ang name ng wifi. Siyempre, i-blur ko na lang to para for safety ng may-ari ng wifi. So, makita rin dito yung nag-share ng wifi. Okay? Sa map community. Okay? So, makita mo dito yung download speed niya, one point something, tapos two point something M B. So, ang ping niya is ninety-one M S. So, para sa mga mahilig mag-M L dyan o mahilig maglaro ng mobile games, so pwedeng pwede to. Okay, so, ang gagawin mo lang dito, kung gusto mo mapuntahan, click mo lang tong walk to map. Okay? Pili ka lang dyan, idol. Ito, walk to map. Ayan, kiklik mo lang naman yan. Tapos, siya na mismo magbibigay siya ng direction kung saan banda yung wifi na yun. Pupunta siya ng map and direct, ide-direct ka na agad kung saan banda yung wifi na yun. Okay? So, ganoon na yung kadali. Mapupuntahan, mapupuntahan mo na yung free wifi kung saan man naka-location yun. So, ganoon lang. And then, syempre, click mo na tong direction na to. So, para alam mo yung daan, di ba? Okay, so example ito. So, click mo na tong direction na to. So, siya na po bahala dyan magtuturo sa'yo kung saan yung banda yung free wifi na yan. Okay? So, ganoon lang kadali yun. So, syempre, sa assuming sa lugar nyo, hindi lang po isa ang um, available na wifi dyan. Marami po yan for sure. So, lalo na sa mga nakatira sa city, kahit sa city lang sa Pilipinas, marami po tayong makita mga free wifi dyan for sure. So, ang gagawin mo lang dito is, ito, i-ano mo lang, uh, back lang natin muna, no, para mapaliwanag na maayos. Ito, one wifi found. So, sa inyo, assuming yan, meron yan mga ten wifi found, ganun, mga five, mga six, mga seven. So, click mo lang yan, tapos, kung saan yung pinakamas malapit sa'yo, yun ang unang puntahan mo. Okay, para matry mo talaga na totoo yung application na to.
So, oo nga pala, yung mga yung WiFi kasi dito, bago napupunta dito is sinishare po yan ng may-ari ng WiFi mismo. So siya po mismo nag-i-insist para magka-connect sa free WiFi niya. So ngayon, if ever na maraming WiFi sa lugar niyo, di ba? Pero hindi niya makita dito. Kasi nga po hindi po siya naka, um, tawag dito, kumbaga hindi siya naka register sa application na to. Doon niya po i-, uh, niregister yung WiFi niya sa application na to. Okay, depende rin po yan sa may-ari ng WiFi kung gusto niya i-connect dito or hindi. So sa mga generous na mga may-ari ng WiFi, kina-connect po nila dito para makakonect po tayo sa WiFi nila nang walang password o nang libre lang. Okay? So ayun, assuming pupunta mo na yung WiFi na to, tapos ayan, walk to connect. Pag malapit ka na doon, automatic po yan loads na magko-connect na. So nakalagay rin dito open access, no, no password required. So hindi po siya mahirap talaga, automatic nakaka-connect ka. Okay? Makikita mo rin pala dito yung signal niya kung malakas o hindi. So depende na lang sa'yo kung gusto mo puntahan. So pwede mo, pwede mo rin siya uh, tawag dito, uh, i-run ang speed test niya, okay? And update WiFi details, details if needed. So connect to the WiFi. Ito po yung tatlong choices na pwede mo pagpipilian um, bago mo puntahan yung WiFi na yun. Okay? So pipili ka na lang po dun. So ito may, may location pa sa baba, may mapa pa sa baba, just to make sure lang, di ba? So close na natin to.
Papag-giveaway nga pala din ng GCash. So malay mo sa mga top followers natin dyan and sa mga top sharers natin dyan, pili po ako ng tatlo para pag-giveaway ng GCash. Ang kailangan mo lang gawin is i-follow yung page, tapos i-share yung mga videos ko dyan, and then message mo ko dahil malay mo isa ka sa pwedeng manalo dun. Nakapin lang po sa comment section natin ang link ng page ko. Kaya ano pa inaantay mo, i-follow mo na yan. Thank you so much.
So ayun, meron siyang one point seven two M B download speed yan. Okay, so mabilis-bilis yan, idol. So not bad. Okay, so yun na naman yung ating tutorial for today. Um, if legit yung WiFi finder na yan, comment nyo sa baba. If hindi naman, so uh, huwag nyo na lang po i-try, okay? Pero mas maganda syempre, para, para malaman mo na legit talaga o hindi, i-try mo, di ba? So kapag legit, eh, ayos. Pero kung di naman legit, edi okay lang. At least, di ba, wala namang nawala sa'yo. Nag-try ka lang naman. Yun lang naman yun, okay? So yun lang mga idol. If you like the video, please leave a like din na magtatagal pa. Till next time, peace out. Keep safe everyone. Bye bye.